Kaya si Garay.
Medyo gikat. Lagte ado.
Ah. Ayan, marami na namang bulaklak. Yung aming kalabasa.
Ay, oo.
Ayan.
Ayan.
Marami to guys. Hanggang dun pa.
Hanggang dun pa.
Kasi maraming tinanim yung asawa ko. Ang kapal-kapal na oh. Yan, hindi mo lang masyadong makita yung mga bulaklak kasi nasa ilalim siya.
Sa ilalim ng puting ilaw.
Ayan oh, makakapal yung mga dahon nila.
Anak mo, no? <laughs> Narag nagta boses ko.
Ayan, nasa ilalim lang yung mga bulaklak guys. Ayan oh. Medyo mahirap siya kunin kasi makati pa sa kamay. Tsaka nagbubuts kami dito pag nanguha kami kasi mahirap na eh. Baka may sumuksok na ahas. <laughs> Ang dami rin naming punong kahoy dito guys. Ayan, may puno ng mangga. Yung apple mango yan. Tsaka yung alukon. Ayan, mataas na siya. Dati may mangga rin kami dyan, banda. Kaya lang, tinanggal na.
Hmm.
Nagkatakto.
Oh, nagta boses ko.
Ayan, may nakuha na yung asawa ko. Para siyang talagang ano, halaman na bulaklak. Hey, hi! Say hi! Hi ko na mo dun. Say hi!
Hello.
Mahu- mahirap bang manguha?
Ye.
Hindi. Ayan pa siya oh, nakatago. Ayan sila. Oh, dito. Diyan.